Bakit kaya ako maitim? Mama't papa ko maputi naman.
Pati ba naman ganyang bagay, hindi mo alam?
Sabihin mo na naman na nasa salisihan at anak ako ng kapitbahay. Alam ko na yung isasagot mo.
Paano hindi ka iitim? Ginawa ka ng mga magulang mo na walang ilaw.
Siya nga pala, bakit nga pala ikaw maputi?
Ang tatay ko kasi pag gumawa, gusto niya nakikita lahat. Kaya kailangan may ilaw. Kaya tingnan mo ko, maputi.
Ganun ba?
Teka, saan ka pupunta?
Pupuntahan ko yung best friend mo.
Bakit ano gagawin mo doon?
Uulitin lang namin yung ginawa namin kanina. Wala kasing ilaw yun eh. Baka kasi mabuntis eh. Itim yung magiging kalabasan ng anak namin.